Ako, pag mag-o-order ako online, I really choose na preferred seller. Dalawang beses nang nangyari sa akin na hindi talaga good packaging. Pero most ng mga preferred seller na ino-orderan ko na shop online is maganda naman talaga ang kanilang packaging and very good. At deserve nila ang five star. Itong huli na preferred seller, dino-double check naman daw nila kung may issue o may damage yung item. So, pagdating sa akin, uh, I'm expecting a good packaging. Hindi ganyan. Nainis lang ako kasi ang pinantapal niya sa gilid is yung mga resibo o airway bill. Ginawa naman niyang trash. Ayoko sabihin sa Tagalog. Ginawa niyang trash. Yun ang isip ko. Tapos, yung cloth o yung parang pinaka-map nung uh, tornado map, dumikit doon sa scotch tape. So, what do you expect? Yung ibang himulmul ng cloth natanggal. Siyempre, pahirapan yun. Hindi mo naman basta-basta mai matanggal. Kailangan dahan-dahan. Nandiyan na scotch tape. Sus me naman. Tapos yung gilid, gilid nung timba, pinakatimba, may gasgas. Papakamot na lang ako kay seller. Tapos yung pula, yung pula na parang protective niya doon sa stainless na umiikot, hindi naman mailagay o maikabit doon sa butas. Kasi yung parang pinaka-lock niya sa gilid is maigsi. At saka hindi talaga kakasya doon sa stainless na bilog. Preferred seller, maganda ang packaging, good packaging. Tsaka talagang dino-double check nila yung item. So, hindi. Hindi nangyari yung ina-expect kong good packaging. May U P pa ng konti. Yung pinaka-rod niya, sa dulo may tax. Yung kabila, wala. Sorry ah, pero talagang disappointed ako and I give you two stars. Hindi ako satisfied. Preferred seller ka pa naman. Sana next time ayusin, ayus-ayusin mo naman yung packaging. Huwag mong ipantakip yung resibo o yung airway bill sa gilid kasi nagmumukhang trash. Doon ako medyo naasar, nainis.
Although wala namang butas yung pinaka-basin o yung pinaka-timba. Wala namang butas. At umiikot naman yung stainless. Pero still, overall, two stars lang.